Ako po si Punong Barangay Melchor Pawal ng Barangay Rang-Ay, Cabatuan, Isabela. Ang magandang ambag ng ating mga daan, ginawang daanan ay mabilis na nilang nailalabas ang ating mga produkto galing sa ating mga kabukiran. Tsaka hindi na rin sila nahihirapan na dalhin yung mga fertilizers nila sa kanilang mga kabukiran. Ako at ang aking mga kabarangay, lalong-lalo na sa mga magsasaka, ay taos-pusong nagpapasalamat sa Department of Agrarian and Reform sa tulong na kanilang ginawa sa mga daanan. At nagpapasalamat din kami sa ating D A R Secretary na, na si Sir Conrado Estrella the third at sa ating mahal na Pangulo na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Mara- kami po ay taos-pusong nagpapasalamat. Sana po tuloy-tuloy ang proyektong ito. Maraming maraming salamat po.